So karon mga idol no, naa ta diri mga idol sa usa sa mga naapektuhan sa bagyo mga idol. So sa inyohang nakita diri mga idol, tan-awan nyo, wash out tanan. So grabe mga idol. Awa na nga balay mga idol oh. Kaingon ko din dapita mga idol, tinuod lig-on ang flood control mga idol kay wala gid naguba sa baha mga idol. Pero walay gamit ang flood control mga idol kung ang baha ning overflow na. Kay unsaon pa ba pag-control mga idol kung ang baha grabe na kahabog. Tan-awa oh. Atong tan-awon ilang flood control diri mga idol. Matod ato na istorya na to ganiha mga idol no, nga ang kanadang kanang subdivision da sa atbang mga idol. Atop na lang nakita na mga idol. Atop na lang nakita ana panahon sa pagbaha. Oh. Sus Ginoo. Mao na ilahang flood control diri sa Dumlog Talisay mga idol oh. Sa tinuod mga idol no, wala ko'y kaistorya sa flood control nila diri mga idol. Kay sa tinuod grabe kalig-on, grabe kapulido ang ilahang flood control diri. Grabe kalig-on pagtrabaho mga idol, pero dili mapugngan sa flood control mga idol kung ang baha grabe na kayo kakusog, grabe kayo kadako, grabe kalalom. So kanang flood control nga ilang giingon mga idol, useless ra na siya kung ang baha grabe kakusog. Makaingon ta ang flood control dako kayo og tabang mga idol kung ang baha dili lang mulapas aning ilahang gihimo nga riprap nga para sa baha. Pero pag mulapas na gani na siya mga idol no, wala na na siya gamit mga idol. Ari na na padong sa mga balayan ang baha. So pareha ini nga nahitabo karon, pareha ini. Dili na to isisi sa flood control ang mga panghitabo mga idol. Kay dili sa tinuod lang dili mapugngan, dili mapugngan ang dili mapugngan ang grabeng baha mga idol. Bisan pa siguro og atong iingon no nga habog kay nang ilahang gihimo nga flood control, pero sure ko mga idol sa sa katong nga baha, sure ko guba ra gihapon ni. Ah, katong dapita gani mga idol oh, na, na, na nabaw man gani, nabaw man gani tong flood control do dapita oh. Oh.
Muna sa ato ang katong mga sa atong mga comments dire no, dili nato isisi tanan sa flood control mga idol. Tinuod mga idol, sa ato ang nadunggan nga balita mga idol no, basta manghisgot ta og flood control, grabe ang kurakot. Pero dili tanan nato pwede isisi sa ilaha mga idol. Kay bisan pa og unsa kalig-on ang flood control mga idol, kung ang baha grabe ka kusog, di gina siya mapugnan mga idol. Oh. Tan-awa tong dapita oh, guba. Sa tinuod lang lig-on kay ang flood control mga idol oh, diri oh. Oh, dili ka makakita og gamayng crack kining dapita. Dili ka makakita gamayng crack. Kaso lang gyud tungod sa kakusog or ka kadako sa baha, dili na gyud makaya sa giingon nga flood control mga idol. Kini oh. Gikan ang tubig ani. Gikan ang tubig anang kuan, gikan ang tubig anang ah, kini, kini nga sapa gikan dire. So tungod sa kakusog sa volume sa tubig, ning saka diri ang baha, so mao ni ang nahitabo, wash out tanan.